So what's up guys? Um, ito na naman tayo nagbabalik para sa ating bagong vlog. Uh, pag-uusapan natin yung tungkol sa maingay na block. No? Pwedeng stock or pwedeng rebore. Pwede rin namang ano, yung mga uh, aftermarket na block set na nabibili niyo dyan sa Shopee, sa Lazada, ganun, saan saan mga shop. Basta yung main na problema niyo is maingay yung block pag nire-rev or cold start, at saka isa pa yung nag-i-engine brake, uh, brake kayo. For example, uh, nagre-reduce kayo ng gearing para mag-engine brake, tas naririnig niyo yung tunog na parang ano, parang kumakalansing na bell. Para siyang ano, parang pinupukpok ng martilyo. Tas tunog ano, tunog bell, parang click, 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 ganun. <laughs> Pero to- totoo, parang ganun yung tunog, click, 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 parang ganun. Tapos ano, hindi naman siya tunog tensioner, hindi naman siya tunog timing chain kasi iba yun. Yung tensioner is parang lagitik yun eh. Yung sa yung sa timing chain naman is parang kumakalansing na ano, uh, na bakal. Iba rin yun. Yung yung maingay na block is talagang parang parang yung bell na ano, parang bell ng baka, yung ganun. <laughs> Parang kampana. Pero ano siya, parang ano, metallic talaga yung tunog niya na click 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 click, parang ganun. Tapos pag cold start, yun, grabe, grabe. Sobrang ingay pag cold start. Uh, tapos nawawala pag mainit na yung makina, no? Or meron pa rin pero humihina. So, yun ay tinatawag na <clears throat> piston slap, no? Piston slap. So, ano nga ba yung piston slap? Simple lang. So, for example, uh, main reason, of course, is hindi perfect yung pagkaka, ano, pagkaka-machine ng block set na nabili nyo. Masyadong malaki yung clearance, kaya yung piston skirt is pumapalo or tumatama dun sa sleeve. For example, uh, kunin ko tong piston natin ha. So ito, stock piston to natin Fury, no? So kung pansin niyo dito, pag, pag yung andito sa sleeve, pag masyadong malaki yung clearance niya dun sa sleeve niya, dito sa ating piston skirt, syempre parang sumasayaw yung piston pag uh, ano, pag tumataas yung R P M, no? Lalo na pag ano sa compression stroke, kasi pinupwersa yung piston, ano, pa-compress ng air at fuel mixture, parang sumasayaw. So, yun yung unang rason, no? Hindi perfect yung pagkakamachine, masyadong malaki ang clearance. Or Uh, kasama na doon yung ano, oblong na pagkakarebore. Kung oblong yung pagkakarebore, tapos yung ano, yung oblong na side is dito, syempre gumaganon, gumigewang yung ano, no, yung piston natin, tok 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 tok, ganon, no? Parang tunog ganito. Wait lang. Itama natin yung piston sa isa pang piston. Ipakinggan niyo guys. O, di ba? Parang ganon. Yan. Tapos kabilaan, no? Parang ganon. So, oblong na rebore yung pangalawang rason. <clears throat> Pangatlo, minsan naman yung problema is yung talagang yung piston, no? Minsan yung piston eh, talagang mababa yung quality niya. Mabilis mapudpud yung kanyang piston skirt, yung bandang dito. Kakatapos mo lang mag-break in, wala na, pudpud na tong part na to. Siyempre, lumalaki yun, rin yung clearance. Yung sleeve ng block, okay, pero eto, wala na. Manipis na. Kaya yun, lumalaki yung clearance. Ganun din yung resulta. And meron pa rin, ano, meron pa rin iba na motor is okay lang na magkaka-piston slap. Normal yan pagka ano, cold start kasi tandaan natin yung ano, yung bakal is uh, nag-e-expand pag mainit na. So pag malamig siya, syempre imbes na lalapat talaga yung piston niya dun sa mismong wall ng ating cylinder block is syempre may clearance na pag malamig yung makina. Tapos pag uminit na, mga one to two minutes naman after uh, mong ma-start is balik na naman sa dati, no? Okay naman, wala nang, wala nang tunog. Pero pag talagang hindi nawawala, kahit mainit na yung makina, ay talaga mag-alala ka na. Subject for ano yun na yan, rebore or palit na talaga ng block. So isa pang dahilan dyan also is sobrang luma na ng block mo, no? Ano, na na oversize na yung <laughs> cylinder wall mo. Kasi sa sobrang luma or sa kalumaan ng motor mo, wala na. Sa, uh, dahil sa wear and tear, tapos matagal ka pang mag-change oil, pina, pinapaabot na ng, ano, ng four to five months kasi tamad ka mag-change oil, gamit ka lang ng gamit, wala kang maintenance, ayun, napudpod yung cylinder wall mo, lumaki na lalo ng clearance, nagka-piston slap ka na. Yun ay masama, no? Lalo na pag daily use yung motor mo, mahaba yung biyahe, syempre mag-change oil ka. Tapos, susunod na dyan sa ano, yung sobrang manipis na yung clearance ng, or sobrang malaki na yung clearance ng piston to cylinder wall mo, then uusok na yung makina mo dyan. Kasi papasok na yung oil dun sa mismong combustion chamber, no? Kasi sobrang laki na ng clearance, tapos yung piston ring mo hindi na kayang mag-seal, yun, uusok na yung makina mo, no? At saka, ano pa ba? <clears throat> Ah, oh, may isa pa.
Sa piston slap, ito talaga yung pinaka uh, main reason, lalo na pag ano, nag-upgrade ka from stock to racing, no? So ang kaibahan kasi ng stock na piston guys is syempre stock pistons, yung factory stock or yung mga motor na ginagamit sa pang trail, ganon. Iba pang example, hindi lang sa motor, kahit sa mga sasakyan, for example, um, mga diesel, yan, mga diesel engine, iba yun, iba yun, of course, diesel yun, motor natin is gasolina. Pero yung mga piston ng mga diesel, mga touring bikes, syempre, at saka mga stock bikes naman, kadalasan talaga is mahaba yung piston skirt. Ano nga ba yung piston skirt? Itong part na to. Yan. Mas mahaba yung piston skirt niya, mas uh, maiiwasan yung piston slap kasi mahaba yung, yung surface area ng sa skirt, no? Pag ano, nag-compression stroke, balik baba, exhaust, intake, compress, uh, ano yung isa, uh, combust, tapos exhaust. So, dahil sa haba ng kanyang piston skirt, tulad nito, maiiwasan yung piston slap, no? Kasi mahaba. Pero, pag ito ay binawasan mo, for example, tulad nito, <clears throat> racing piston. Ayan. Kung ikukumpara mo yung dalawa, skirt nito halos parang wala na, no? <laughs> Ito yung talagang pag di mo na perfect yung pagkaka-rebore or masyadong pudpud na yung cylinder wall nyo, talagang talaga magpipiston slap to. Kasi naman dahil sobrang ano, ano bang tawag dun? Hindi siya mahaba. Ano bang, ano ba yung kabaliktaran hindi mahaba? Basta yun na yun. <laughs> So, yan. So, ikukumpara natin itong dalawa. Okay. Wait lang. Kita niyo yung kaibahan, di ba? So, talagang magkakaroon ng piston slap tong ito kaysa dito, di ba? Ito is stock eh. Itong, itong isa is pang racing. So, yung mga racing na makina, wala naman silang pakialam kung may piston slap o wala kasi mabilis uminit, tapos pag mainit, mawawala na. Tapos di naman pinay, uh, pinandi-daily use, no? Yung wear and tear, okay lang kasi yung mga, example, mga the drag race, palit ng palit ng mga piston yan, palit na palit ng block, wala silang pakialam dyan sa ano, kung may piston slap yan o kapag ano, pag may piston slap, uh, pag may piston slap na, palit naman sila agad eh, no? Wala pakialam yan. Wala tayong problema dyan. Pero, For daily use, ito ang dapat gamitin nyo. Or wag na wag na kayong mag, ano, mag, ano, maglo-load, magkakarga. Stock lang. Kung gusto niyo walang problema. Yung ano, yung racing piston pwede naman. Ito mga ganito, racing to eh. Pwede naman, pero ano, maalaga ka. Pag may piston slap na, palit na agad ng bagong piston. Siyempre, gagastos na gagastos, gagastos ka rin, no? So, yun. Piston slap, ang tunog ng piston, piston slap ay parang kumakalansing na bell. Parang metallic na bell. Nun. Uh, ibang-iba sa tunog ng sirang tensioner at sirang timing chain. So, uh, baka may mahanap akong uh, makina na may piston slap. Parinig ko na lang sa'yo soon sa ating mga next vlog. So, yun guys, um, comment nyo lang sa baba yung mga experience nyo tungkol sa piston slap. At saka, suggest na rin kayo ng anong, ano, baka may, may vlog tayo sa, sa future. At of course, uh, baka ano, pag-isipan natin i-content yung mga ganyan. So, thank you for watching our vlog guys, our video, short video, and uh, I hope you enjoy your day. Ride safe always kay mga ka-fury natin dyan at mga, mga ka-riders, no? Uh, defensive driving palagi at saka wag na wag mainit yung ulo, no? Kalma lang, chill lang. Kahit mainit yung panahon, chill lang. Mas okay na yung makarating tayo ng safe sa pauwi sa ating mga pamilya, papuntang trabaho, kahit saan, kaysa na yung ano, no, is isa lang ating buhay guys, no? Kaya mag-ingat kayo palagi at always naman magdasal, syempre. Magdasal always bago magmaneho. So guys, so thank you for watching Kiat Vlogz Unlimited again. Yeah, we'll be sure to, of course, give more contents and videos in the future. And bye-bye.